Dito na po tayo sa ating taniman mga FarmVin. Tayo po sumulsog ng patubig po mga FarmVin kanina bago pumunta po dito. Gawa ng igang-iga na po yung ating taniman po yan, oh. Malakas naman po yung ating ano patubig ngayon yan, oh. Bali ito po kahapon pa. Ay kaninang umaga yung pagdaan ko po dito ay mahina nga. Ay di nagsulsog po muna ako. Yan, malakas-lakas naman eh. Diyan po sa talungan yung iba. Yung iba po sa baba dito sa ating sitawan po, talungan. Diretso po sa ating sitawan. Iba po yung basa ng tubig, tapos tayo maglalagay po uli ng pataba. Yung sabi ko nga po itong gitna ay hindi pa tapos ito po. Yan. Doon pa sa dulo. Ito, papatubigan din po natin mamaya. Bali ang ating unahin dito po muna, ayan. Para mabasa-basa din po yung kanyang ano, plat po. Sobrang ano po ay tuyo. Basa naman po pala ito, oh. Kaya lang ay kulang pa. Ayan, ang init na po dito. Summer na summer po. Kaya kailangan po ipatubig mga FarmVin. Yan po. Ayos lang po yung ganyang katawan ng sitaw po. Yan po ay mas maganda yung ganyan kaysa yung mataba. Tama-tama, dilalagyan natin. Gaganda na rin po yan. Pag po masyadong pinatabaan natin ay matabal po. Mahina po ang bunga. Ay yung gayang ano, medyo hindi naman payat, kumbaga po ay tama laang. Yan pong ganyan ay mabunga. Yan, masalin po tayo. Mas mabilis po yung ganitong gamit. Kakaunti na nga pala. Buti nagdala ako. Mapaandar na po tayo. Nandiyan na po si Mami. Ha? Yan lang, oo. Kanan muna. Ayos na po yan. Nandun na po si Mami sa pinakadulo. Ang lalaki ng bunga dyan, ano may? Ng sitaw.
Yan po si Mami. Me!
Hello po.
Yan. Me, kaway.
Hello po.
<laughs> Ang lalaki ng sitaw, me, oh. Ang lalaki ng sitaw. Ang lakas ng ano, oh. Patubig natin. Sige, batak, me, batak. Babatakan muna natin dito. Yung hose po. Para hindi magsabid. Ay, yan, nagsabid na. Hataw na dyan, me. Doon ka na. Tako. Basa naman ang plat na, no, ilalim. Kulang lang po sa pataba. Namatay yung ibang ano po natin, oh.
Napasok ba ang tubig?
Sili.
Huh?
Napasok ba?
Dito?
Oo.
Parang hindi.
Pasok yun, basa, oh.
Ilang buwan
Maganda na po itong ating ano. Yan po sitaw natin, oh. Lalaki na po yan, oh. Ang ganda na, ang dami. Pwede na po sa isang araw yan.
Puno ba yun?
Puno. Yan po, oh. Yan, dami po, oh. Patay ang sili, oh. Sobrang init po. Yan. Yan, bilis lang po ng ano eh. Sitaw po. Mamaya na po ulit tayo mga FarmVin. Bali nakadalawang luang po tayo. Makuha po tayo ng tanglad. Maigi rin po sa ginataang ano po natin, labong. Kahit ilang piraso laang. Yan, ang taba po ng ating tanglad dito. Ayan. Pag may dalawa ay. Yan. Taba po. Dalawang suwi laang po. Ating gagamitin sa ano. Labong po. Yan. Pwede na ito. Magagata po tayo ng labong na may hipon. Mabango po ito ay. Dito na po tayo sa kubo mga FarmVin. Kape po muna. Talagang medyo ano na po. Magutom na. May kape oh. Mainit.
Maganda nun, ano, diretso rin timpla.
Maluto po tayo ng labong po. Ayan po yung labong na kinuha natin kahapon. Bali ito po ay ginagayat ni Mami. Yan po ay halbusan po muna bago lutuin. Ito po yung hipon po natin. Oh. Yung katang ayun po. Malahok din po tayo. Pangrekado, tanglad, may sili po. Ito pong reject muna ating kinuha. Puputulin lang po natin yung sayang, yung buo. Ibibenta po natin yan. May order po kay Lola Linda. At tayo po ay maano muna, kayod. Isang kabuo, pwede na po yan.
Sa ako sako.
Malabula ha.
Sako ang sakit.
Malabula po ang sabaw. <laughs>
Wala pang niyog dito ay.
Mahirap din naman po yung malapot. Ayan ang umay ba?
Meron pa abot ka ng baso. Ng tubig. Natuyo na lamon ko. Dali. Asama.
Maumay po pag malapot maigi.
Tiga.
Tapos ang kanin po ay dinurado. Ah, paikit no. <laughs> Talaga.
Hindi masarap ang dinorado sa ginataan.
Oh, hindi ano.
Kung tuyo.
Kailangan nilaga.
Hindi.
Tuyo.
Tuyo.
Nilaga. Na baka.
Ay, hindi rin. Hindi rin.
Ganadong ano. Ay parang aros yun eh.
Hindi rin nga.
Ha.
Mas masarap ay sa ano, tuyo. Alamang.
Ang dinurado.
Oo.
Sinantulan.
Ayan, tulan.
Ayun.
Pero pag yan sa masasarap na ulam,
Hindi pwede.
pwede. Kaya lang ay maumay.
Mahumay nga, mabango. Wala naman po tayong dinurado eh.
Sa ano, masarap yun. Bagoong.
Pero ano po, yung ating kanin ay pwedeng maging mabango.
Dinorado.
Lagyan po natin ng pandan.
Pag mo ng pandan.
Ah, yan, ang bango. Amoy dinurado po eh. Yung pandan na ano, yung hindi po yung ginagawang ano, basket. Pandan China ba yun? Hindi. Ano ba yun eh?
Hindi ko alam, basta pandan na pagkain.
Pandan po na pwedeng ano, panlawak sa mga pagkain ba? Ah, pag yung pandan na gawa ng sombrero, kalagay mo pala yun.
Kalagimay yun.
Pandan din yan sa amin. Kaya bas, hindi pwede po yun. Yung pandan talaga pong ano, yung mabango.
Yo.
Magayat lang po tayo nito.
Sa Laguna siguro uli ang kalagimay dyan, ano.
Saan? Kabila.
Hindi alam.
Bali nahalbusan na po itong ating labong mga kaparmbin. Tapos ginataan na po ni mami ng pangalawang gata po yan. Tayo po ay nagsundo pa kay Bunso ay. Si mami po pa ay nagluto na nito. Bali yan po, nilalabog na siya. Medyo paiga-iga na po. Ilagay na po natin itong ano, ating huli na hipon. Yan, overload po sa lahok. Hipon at katang po yan. Nanginginig pa po. Oh. Yan, sariwa po yan. Dami po natin lahok. Yan, oh.
Sariwang sariwa po. Ilagay na po natin. Yun. Yeah. Overload sa lahok. Para po yung unang gata natin. Palapot. Tapos ito po yung rekado natin. Ilahok din po natin. Para sabay-sabay na po silang magkalasa. Overload sa lahok. Sarap po ng ating pananghalian mga kaparmbin, no? Yeah. Libre po. Lagyan po natin asin. Lalagyan po natin ng tanglad po, tsaka siling panigang. Tsaka po itong nakuha natin kaninang umaga. Kabuti po. Lahok po natin. Ang bango na. Ilagyan na po natin mga kaparmbin itong unang gata po. Hapnawin lang po natin. Yan, bango po mga kaparmbin. Igayak nyo na po ang inyong bahaw at tayo kakain maya maya. Yeah, pag na rin ang tanghalian natin. Mapaparami na naman po ang kain natin. Tapos may siling labuyo. Yeah. Katalong katalo po. Solve na naman pananghalian pag na rin ang kain ang ulam. Luto na po mga kaparmbin. Kakain na po tayo. Yan, ang sarap. Magbibigay po tayo ng floating feeds po mga kaparmbin. Oh, dami agawan po oh. Ah. Yan. Ang dami nating isda oh. Yun. Kagulo ng ating tilapia. Ah, dami na po ano. Yan, nakakatuwa po. Yan. Dami natin tilapia na lalapad na po.
Kung hindi po natin nilipat yung similya dito sa tabing bahay, ubos na ating tilapia. Buti na lang nilipat natin. May siling labuyo po tayo. Yan po, may nakuha tayo kanina. Kanin. Ito na po yung ating ulam. Sabay-sabay na po. May talong na prito. Sausaw sa toyo mansi po. Yan. Ito po yung kay Bunso. Si Kuya po, tsaka si Ate ay may ano po yan, baon. Si Bunso lang po ating kinakaon. Yan, salamat po sa blessing. Thank you Lord po. Kain na po mga FarmVin. Yan, sabay-sabay na po. Ako po ay magkakamay at pare ko po ay ganado tayo. <laughs> Ano?
Lagi ka namang ganado.
Oh. Yan po oh. Ay panalo po mga FarmVin oh.
Kahit anong ulam.
Yeah.
Kahit anong ulam.
Hipon po agad oh.
Malakas kumain.
Yan, ang sarap po naman ay oh. Yan, sariwa po mga FarmVin oh. Gulay.
Lalo na siguro dati pag lechon, ano, ganado.
Sarap.
Ang lalaki ng hipon, ano.
Sarap.
Kung mga isang kilo man lang ang mga huli araw-araw ay.
Yeah.
Dito ano. Pag araw-araw ganyan ang ulam, high blood, abutin mo.
Bakit?
Aba, bakit?
Hindi.
Tubig, ay ano?
Pinapawis naman ay.
Hipong dagat lang nakaka-high blood.
Baka.
<laughs>
Ito, masarap po, tanlad. Sipsipin. Ah.
Salamat po.
Tapos may ano po tayo oh.
Araw-araw libre ang ulam.
Yung labuyo, siling labuyo. Pipisain natin sa ano, kanin. Yeah.
Mm.
Ang ganda.
Kuya man sini. Ano?
Okay.
No.
Init.
Lagyan mo dami na ano?
Talong.
Talong. Dalawa.
Namiss ko po yung talong kaya ako nagprito.
Sausaw sa tuyo man sarap. Hmm? Ano yan?
Sarap. Nung kadamihan ng bunga ng talong, ako'y umay na umay. Ngayon nakikita kong walang bunga, saka ako nananabik.
Madalang po ang bunga. Nagpapaganda pa ng katawan po. Bago lang po na-recover ah. Nadahan na po uli.
Ano ko, kain.
Ito ay.
Di ka na late kahapon?
Hindi.
Perfect ka dun sa assignment mong math?
Hindi.
Diba? Sabi mo. Baboy naman pagkain.
Hmm?
Baboy. Pahapo yung aking mga anak.
Ha?
Asin ko ba ngayon?
Hmm. Panalo po. Ano po?